Oh, lasing ka na naman ah.
Ano?
Araw-araw ka lang naglalasing.
May jowa na siya. Kalbuhin mo na ang kagubatan. Para smooth ang
Pwede ba kitang putukan?
Tay, putok mo lang sa labas. Huwag lang sa loob.
Kuya, kung ipapakain ko sa iyo ang mani ko, ano ang gusto mo? Nilaga? Adobo? O hilaw?
Malalaman mong hindi ka kagandahan kapag napadaan ka sa mga construction workers. Tapos, tuloy pa rin sila sa paghalo ng semento.
Inay, kapatid ko po ba si Ninong?
Eh, hindi anak. Kumpare ko yon. Bakit mo na itanong?
Eh, kasi po, nakita ko si Ninong. Dumidede din sa inyo, inay eh.
Mamalikmata ka lang anak. Maligo ka na.
Oh, lasing ka na naman ah.
Ano?
Araw-araw ka lang naglalasing. Ba't mo ito ginagawa?
Oo. Kapag lasing ako, ang gwapo-gwapo mo. Kapag hindi ako lasing, ang sarap mong hiwalayan. Kaya pag araw-araw lasing, araw-araw kang gwapo. Ayaw mo nun?
Shane, kamusta yung exam niyo, Shane?
Zero ako pa.
Zero ka? Okay lang yan, Shane. Pasensya ka na, ha. Ikaw yung nakakuha ng kabubuan ko.
Okay lang yan pa. At least hindi ko nakuha yung kapangitan mo.
Araw-araw ka na lang late umuwi ah. May babae ka ba?
Di naman nawala sa lalaki yun eh. Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. Oo, may babae ako.
Pwede ka namang umuwi sa tamang oras kahit ng babae ka ah.
Nasabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki.
Si kumpare mo nga ang aga umuwi kahit ng babae ah.
Teka, paano mo nalaman?
Eh, kaming dalawa ang magkasama eh.
Yung nag-asawa ka ng gwapong tamad. Tapos nung wala ka ng maisaing, doon mo na-realize na hindi pala pwedeng kainin ang muka.
Totoo ba na kapag malaki daw yung kamay ng lalaki, malaki din yung ano, yung, yung ano, yung guantes?
Ah, kuya, kuya, ano po ba password dito? Makikunik po sana ako.
Love kita.
Talaga?
Oo, bakit?
Kasi, mahal din kita.
Ha? Yun yung password.
Ay. Ah, ganun ba? Puro ba big letter?
Uy, be, sa palagay mo alin ang mas matapang, yung leon o yung tigre?
Siyempre, mas matapang ang kabit.
Yung partner ko, lagi kong nahuhuling nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung napopogian ba siya sa akin o nagsisisi na.
Naku, kita ang panty ni ate. Ano ko kaya sa kanya sasabihin? Ate,
Bakit kuya?
pakisara ang nakabuka nang hindi tumayo ang nakatumba.
Excuse me, miss.
O bakit?
Yung dede mo.
Ha?
Kanina pa nakatingin sa mata ko.
Ano?
Nakakabastos na.
Ano ngayon sa'yo?
Tol, tatanungin kita. Sagutin mo ng mabilis, pamimeriendahin kita. Sagot mo lang, tao, lugar, bagay, pangyayari.
Sige tol, game.
Silid.
Lugar.
Pera.
Bagay.
Piyesta.
Pangyayari.
Kapitbahay.
Chismosa.
Bobo ang puta.
Ate,
Eh, bakit?
Kung ang kulay ng pusa mo ay itim, pakiusap, itago mo.
Ano ngayon sa'yo?
Malas.
Ina ka!
Ma'am, mm? Malapit na ang putukan. Pwede ba kitang putukan?
Huh? Oo naman.
Yes!
Sir, basta iputok mo lang sa labas. Huwag lang sa loob.
Nagpahula ako kanina. Kasama ka.
Ano bang nahulaan sa ating dalawa?
Pares daw tayong tigang.
Kapag ex na, hindi na dapat binabalikan. Huh? Kaya nga ex na eh. Expired. What? Ano? Gusto mo bang malason?
Sinubukan namin kagabi maglaro ng Spirit of the Glass. Nung inumpisahan na yung ikot, lahat kami nangingilabot. Pero sabi ko walang bibitaw, walang iwanan. Kaya nung huminto na, ayun, lahat kami lasing na.
Kung alam mong niloloko ka na, ibuka ang mga mata. Huwag yung hita.
Sabi nila, mali daw ang magmahal ng dalawa. Kaya ayun, ginawa kong lima.
Alam niyo boys, once na naging girlfriend niyo kami, okay lang kahit mag-stalk kayo ng ibang babae. Okay lang kahit mag-react kayo ng D P ng ibang babae. O kaya naman, tadtarin niyo ng heart yung my day ng ibang babae. Wala naman sa amin kaso yun eh. Hindi naman big deal yun. Ang sa amin lang, dun ka na, hayop ka. Magsama kayo hanggang mamatay.
Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na na na.
Sa isang abandonadong lugar, ako'y naglalakad. May narinig akong sigaw. Boses ng babae, humihingi ng saklolo. Ako'y napahinto. Ako'y kinabahan. Nung aking lapitan para tulungan, isang dalagita, ginahasa ng matanda. Nung tutulungan ko na sana, biglang nag-iba yung sigaw niya. Yung saklolo, biglang, saksak mo lolo, saksak mo pa lolo.
Gago! Tangina, isa ring ugo.
Galing ah. Uy, may jowa na siya. Kalbuhin mo na ang kagubatan. Para smooth ang dadaanan.
Kung ako lang ang masusunod, gusto na talaga kitang pakasalan.
Bakit?
Kasi okay ka naman sa mga magulang ko. Ang inaalala ko lang, papayag kaya yung asawa ko?
Gago!
Hoy! Kanina ka ba nakatingin sa akin? Ah? Bastos ka!
Kanina, ba't ano sisita mo? Sila rin tumitingin, no? Sitahin mo rin sila!
Bakit? Pangit ba sila?
Alam mo pre, mayaman sana kami kung hindi lang namatay yung lolo ko.
Oh, talaga? Ano nangyari sa lolo mo?
Namatay siya sa hirap.
Gago!
Akalain mo yun. Ang dami kong sinubukan na sabon. Sa filter lang pala ako puputi.
Hi, miss.
Hello.
Alam mo, ang ganda mo.
Thank you.
Ano bang sikretong sabon gamit mo?
Bakit?
Ang kapal kasi ng mukha mo.
Yung A T M ko, nag-zero balance na. Baka magsarado. Ikaw kuya, baka gusto mo mag-deposit.
Ano ang pagkakapareho o similarity ng ex mo at ng ampalaya?
Kinakain!
Minsan mapapaisip ka na lang talaga sa mga babae.
Bakit?
Dugo pa ba yung dumadaloy sa katawan niyo? O toyo na?
Hi, miss. Bote ka ba?
Bakit?
Kape ka ng kape. Ba't di ka pinili?
Nasaan naman yung bote doon?
Buti nga sa'yo.
Nakakagigil sa kagandahan to, oh. Ang ganda ng mga mata. Ang juicy-juicy ng labi. Yun nga lang, topakin.
Pag tayo na, magkasama nating harapin ang mga problema.
Eh, wala naman akong problema.
Eh, hindi pa naman tayo, kaya wag ka munang excited.